Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel. Isang mapagpalang araw sa lahat kasi makapag-share ang bagong ideya sa inyong motorsiklo. For today's vlog ay isang Kawasaki Fury 125 na biglang titirik, andar naman siya at magkaroon ng pagpalya-palya at nang pipigain ang silinyador ay bigla itong pugak-pugak. So yan ang ibagay ko guys sa araw na ito at yan ipapakita ko sa inyo. Let's go! So ito na guys, ang model natin ay isang Fury na 125. Isang mags type na Fury. So yan guys, yan po ang model natin sa araw na ito. Ang nangyayari sa motor ay bigla daw tumirik. At nang tumirik ito ay andar naman na siya agad. Kaya lang nang pinatakbo ni Busing, so yan po si Busing nakatalikod. Shout out sa iyo Busing, si Boss Christian. So ang reklamo niya, tuwing pinapandar niya ito ay pumapalya. So nagkakaroon ng pagputol-putol sa iyang silinyador. So mga ilang linggo na rin ito niyang na-feel na problema na kanyang motor. Kaya nagpa-schedule kami ngayon. So ngayon, ang pinakauna kong pinagawa sa kanya is papalitan muna natin yung CDI box. So ito yung CDI box niya guys. Ito ay isang original talaga. Makikita natin ang kanyang originality kasi yun yung brand niya. Yan, Sindingen. So yan brand. Klaro ba yan guys? Sindingen. Yan po ang brand ng Fury na CDI box. So ngayon, before ko muna siya binaklas, so in-interview ko muna si Bossing kung una niyang ginawa. Ang una niyang ginawa is pinalitan niya ng spark plug. So pinalitan niya ng spark plug is ganun pa rin daw. Nung pinalitan niya pala, so naalala ko, kaya nung nakarang araw, ay okay pa daw at nawala yung problema niya. So nung ilang araw naman ang lumipas is bumalik naman ang kanyang sakit. So hindi ibig sabihin, spark plug pa rin ang problema. So meron talagang problema ang kanyang motor. So ngayon guys, so ang ginawa ko, pinahiram ko muna siya ng aking CDI box. So ito yung pinalit kong CDI box guys. Ang brand nito ay isang Billion. Kaya lang, ang ginamit ko ay isang Lifan na 110, 4 pin na CDI guys. So since ang Lifan natin na CDI at Fury ay hindi magkapareha ng tapping. So ang ginawa ko, hawak na boss. Ang ginawa ko, itong sakit na ito guys, ito, sa 4 pin na CDI, ang Fury kasi guys, sa mga wala pang ideya at kaalaman, ang sakit ng Fury ay may apat na fins. So yan guys. Ito yung ang blue yellow, ito yung pulser. Yung red, ito yung ignition coil. Yung black white, ito naman yung positive trigger ng o positive supply o accessory wire ng sakit natin ng Fury. At ito naman black yellow, so ito yung black yellow na kita nyo, ito ang common ground ng Kawasaki Fury. At ang ginawa ko, since ang ating CDI na pinalit ay Lifan, Since ang Fury at Lifan ay hindi makapareha ng supply dito sa baba. Kasi itong Fury guys, itong part nito, ito yung negative ground. At ito naman yung positive ground. Kapag Lifan ang gamitin nyo, itong Lifan is dito yung positive, ito naman yung negative. So, di nyo agad-agad, kung bibili kayo ng Lifan at yun ang gagamitin nyo, huwag nyo agad nyong ipa-plug kasi hindi yun magkakaroon ng kuryente. So, ang gawin nyo para makapag-andar kayo ng Lifan, so i-transfer nyo lang itong dalawang linyang ito, yung positive at yung negative. So, tara dito guys, ginawa ko. Yan, pinull out ko siya. Ayan. Tapos ito namang isa, pinull out ko rin yan. So, nakita nyo naman. Yan. Lipat natin yan dalawang yan. So, yung nasa ibabaw, yung loads, yung sa babaw naman. So, huwag nyo nang galawin yan. Naka-steady lang yan. So, ang gawin nyo, ito lang nasa ibabaw. Ay, baba pala, pasensya na. So, yan guys, ito yung gagawin natin. Yung positive, since dito yan, kasi ito yung original na topping ng Fury, lipat natin yan sa kabila. Dito yan. Sa right side. Ah, left side pala. Tapos ito naman yung ground niya, yung black yellow, ililipat natin yan sa kabila. Yan guys. Kasi yung Fury, ulitin ko lang, yung Fury Kawasaki is may sariling linya siya. Ang kapareha niya ay Honda XRM na 125. Same sila ng tapping ng sakit. Ang magkaiba lang talaga is yung lifan natin. So ito yung lifan guys. So may katanungan dyan tungkol sa motorsiklo, mag-iwan lang kayo ng comments ba. At ikaw ay bago pa sa channel, hiningi ko suporta bilang pa-subscribe at pindutin ang bell icon para lagi kayo updated sa aking mga bagong video na ina-upload. Maraming maraming salamat. So yan guys, medyo pahirapan pa. Tanggalan natin ulit. Kasi lumuluwa yung positive natin. So yan guys. Yan. Ito lang kadali. So ngayon guys, na-install ko na yung bagong CDI natin. So in-interview ko naman si Bossing. Pinaroad test ko sa kanyang motor ng dalawang beses para ma-conclude talaga. Kasi nung unang beses, sabi ng owner, okay na, is wala na lang problema. So hindi pa ako satisfied, kaya ang ginawa ko, sinuggest ko sa kanya na i-road test sa pangalawang beses. Ngayon ang pangalawang beses ng ikot niya, lagi okay na. So ibig sabihin guys, ang ma-conclude natin na ang problema ng kanyang motor ay CDI box. So napakadali lang guys kasi nung pinalit ko siya is wala nang pag-alinlangan yung owner, sinabi niya agad na okay na, wala nang problema. CDI lang pala ang problema ng kanyang motorsiklo. So yun guys, ang problema ng kanyang motor. Kung yung motor ay naka-experience ng kanyang senaryo, ganang problema, pumapalya, nagpuputol-putol yung andar, nang ikaw ay nag-brake, is biglang huminto yung motor at ayaw nang umandar. At nang nakarang araw, is hindi pa rin nawala, pinalitan mo ng spark plug. So pinakauna natin ginawa is may possible na CDI yung guba.
Sira. So halimbawa lang, Lods, tanong ko, kung halimbawa CDI, pinalitan ng CDI, is ganun pa rin, na possible po na pulser. So sa pulser naman guys, ang kanyang additional problem, kapag nagkakaroon siya ng after fire o backfire, doon mo makonclude na may tendency na pulser ang problema ng inyong motor. Pero sa kanyang sitwasyon is wala, hindi naman nagkakaroon ng backfire, although namalya lang, walang minor, tumitirik bigla, agad na naman. So may possible na sa CDI unit. So yan guys, araw na to, maraming maraming salamat sa lagi panonood natin, lagi po suporta natin channel. Stay safe and healthy. As always, lagi mag-ingat po niyo. God bless.